Hello mga kamag-anak, good morning sa inyong lahat. Ngayong araw nga ay nandito na naman tayo sa pitasan ng mais. So bali kanina, bandang mag-alas 3 ng umaga ay nagsimula nga pitasin itong mais ni Tata Angel na 5 kilong Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. So ayan mga kamag-anak, nakita nyo ganyan kalalaki yung mais ni Tata Angel. Ayan. Solid, di ba?
So ayun na nga mga kamag-anak, babalikan lang natin sandali yung mga kaganapan kanina. So madilim pa kasi kanina kaya hindi ako makagawa ng intro. Kaya yung intro natin ay yung medyo maliwanag na kasi medyo malabo dito sa video. So ayun, pinitas nga yung mais bandang alas 3 ng madaling araw, tapos dumating ako dito bandang 4:30 na. At dahil nga malayo yung pinagpondohan mga kamag-anak, ay naagad nga ng ating mga magtitinor yung ating apat na magkakariton. Mag-aalas 5 na nga mga kamag-anak nung lumusong ako sa Tumana at ito nga yung ating kuha dyan, medyo madilim pa rin. Bago nga mag-alas 6 mga kamag-anak ay maliwanag na rito. Ayan, at nakikita na natin mabuti yung itsura ng mais. Ngayong araw nga mga kamag-anak ay sobrang dami ang kumuha ng bagaso. So madaling araw pa lang yung iba ay nagtatabas na sila. Kaya yung ibang dumating ng umaga ay halos wala nang abutan, kundi ito na lang block na to yung kanilang pinaghati-hatian. Bali hanggang dito nga lang sa pangalawang block mga kamag-anak yung pipitasin ngayong araw. Yung isang block na siguro nasa 1 kilo mahigit ay sa susunod na araw na lang pipitasin kasabay ng puti na naiwan nung nakaraan para maging isang biyahe. Hindi rin kasi kasya to sa isang elf mga kamag-anak at alanganin naman pagka nagdalawang sasakyan. After nga yun mga kamag-anak ay bumalik na ako sa pondohan. Sayang nga lang at hindi natapat si Tata Angel sa magandang presyo nung nakaraan. So nung nakaraan kasi mga kamag-anak, ang presyo ng mais ay 975. 9 yung primera, 7 yung segunda, 5 piso yung buraot. Ngayon kasi mga kamag-anak ay bumaba na yung presyo ng mais. 7, 5, 3 na lang ngayon ang bilihan sa farmers. So ang laking bagay din kasi nung nawala mga kamag-anak, biruin mo 2 pesos kada isang piraso. For example lang mga kamag-anak, naka 20,000 diretso to. Dahil nga bumaba ng 2, yung 20,000 na yun times 2 magiging 40,000. So yung 40,000 na yun nawala dun sa farmers dahil dun sa pagbaba ng presyo. Pero nakausap ko yung may-ari kanina, ang naging puhunan niya dito is around 50,000 to 53,000. So hindi naman siya malulugi, kikita pa rin siya. Yun nga lang, iba yung kita kung natapat siya sa 975 na presyo. Pero ayun nga, tulad ng mga sinasabi ko noong nakaraan, swertihan lang talaga sa presyo pagka umani ka. So hindi mo alam kung mababa o mataas pag-ani mo. Ang mahalaga, kumita tayo, hindi man ganun kalaki, at least hindi tayo nalugi. Hanggang dito na lang po mga kamag-anak at shoutout po sa mga sumusunod. Shoutout sa'yo kamag-anak Ambal May Corpus at kay kamag-anak na RJ Paulino Cristobal.